P R O seven ang mopatuman og security adjustment sa mga magroving nga mga pulis, ilabi na sa palibot sa business establishment sa Central Visayas. Ang report ni Femary Dumabok.
Kini ang gibutyag sa tigpamaba sa P R O seven, Police Colonel Gerard A. Pilari, isip usa sa mga pamaagi nga nakita sa direktor sa P R O seven nga malikayan pa ang mahitabong tuli sa bisan unsa nga mga business establishment sa Central Visayas. Samtang gitigom sa kapulisan ang mga tag-iya ug manager sa mga business establishment sama sa mga bangko, pawnshop, money remittances ug uban pa aron mamahimong kapunungan. Gitumong kini aron masayon ang paghanay ug pagpahugot sa seguridad uban sa pagpakiglambigit sa kahugpungan sa mga negosyante.
We have conducted a meeting, a dialogue with all uh, members of the business community, uh, banker, owners of pawn shops, jewelry stores, and other financial establishments. Uh, there will be an assessment on the individual uh, businesses tanawon sa kaput kung unsay posible natong mahimong suggestion para dili sila vulnerable sa uh, mga ingon ani nga insidente.
Nakig-alayon na usab ang P R O seven sa N C R P O kalabot sa giingong pulis sa maong rehiyon nga nakapangalan ang nasakmit nga getaway vehicle sa mga nanulis. Samtang gidayeg sa Regional Director sa Police Regional Office seven ang Special Investigation Task Group sa Cebu City Police Office sa pagkasikop sa driver sa gitudlong getaway vehicle sa mga nanulis sa duha ka jewelry pawn shop sa Cebu City. Malaumon ang P R O seven nga hingpit gyud maresolbar sa S I T G Cebu City ang maong krimen ug madakpan ang uban pang mga responsable.
General Anthony Aberin commends the Special Investigation Task Group for the recent uh, breakthrough in the Cebu City robbery case. The arrest of the driver is a significant development that will uh, help uncover more information towards the resolution of the case.
Uban ni Cleofer Lumayag, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.